Kung hindi naman kayo ang may-ari ng lupa na inyong dinadaanan ang kahit na mahabang panahon na, no? Mulat sapul kayo ay maliit pa halimbawa, ay maaari mong ipasara ito o may karapatan po ang may-ari ng lupa na isarado po ito. Kasi po, ang inyong pagdaan dito ay maituturing po na ay discontinuous easement. Ibig sabihin niyan, ayon sa batas, pag discontinuous easement, nagdepende ang paggamit ito sa acts of man, ay maaari lang itong ma-acquire ninyo o sa gagamit ito kung ito ay bibilhin ninyo o kaya ibibigay sa inyo by donation o papayagan kayo ng may-ari at may kasulatan kayo, no, na pinapayagan kayo ng may-ari. Otherwise po, may karapatan po ang may-ari na ipasara po ito dahil ito po ay maituturing na discontinuous easement and depends on the acts of man ang paggamit nito. Lamang na kayo pag may alam.